Pagbibigay prioridad na mabigyan ng parol ang mga nakakulong na nakatatanda at PWD, ipinanawagan sa DOJ. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
Hinikayat ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymund Yamsuan ang Department of Justice at Board of Pardons and Parole na bigyang prioridad ang pagbibigay ng executive clemency o parole ngayong panahon ng Kapaskuhan sa mga nakabilanggong matatanda o senior citizen, may sakit at may kapansanan. Kasunod nito, umaasa si Yamsuan na aaksyonan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang rekomendasyon para sa humanitarian reasons. Paliwanag ng mambabatas, ang Pasko ay panahon ng awa, pagdadamayan at panahon din upang makapiling ang pamilya. Kasabay ito ng pagsuporta ni Representative Yamsuan sa jail decongestion sa pamamagitan ng pagpapalaya sa 1,500 na persons deprived of liberty sa pagrekomenda sa Pangulo ng pagbibigay ng executive clemency. Para sa NEWSCOOP, ako si Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.